Ay, maayong adlaw atong mga kababayan diha natong mga Bisaya, magsabaw ta og kuan, isda na oh. Sabaw tag isda, mga Bisaya diha. Akong mga kabayan diha ba Bisaya, na ako'y kamatis, sibuyas, tapos na ako'y kamunggay oh, daghan ng kamunggay nako oh. Na oh. Sus, bag-ong bag-o ng kamunggay, lami kaayo nang ibutang sa isda na oh. Oh, ato nang hagpaton. Hagpaton nato tong kamunggay aron maluto nato ning atong sabawon na isda. Now, ato na tong hagpaton. Hagpaton na nato tong kamunggay. Kay aron makaluto na ta. Lami kaayo ni. Bag-ong bag-o. Presko pa ni, presko. Presko ni oh. Bagong bago, presko. Tapos, kamatisan mo oh. The best. Lami. Lami kaayo. Ah, wala na. Prito muna natin, kunting prito lang, tapos ahonin natin para ilagay natin sa sabaw. Bahugan natin sa Bisaya pa, bahugan natin ang isda. Kulo na, lagay natin to, mga kapaps. Yan. Sunod natin dyan yung isda. Lagay natin. Next natin yung isda. Yan. Tapos, sintakpan natin. So, lagay na natin ang ating kamunggay. Sa Bisaya, kamunggay. Yan. So, hintayin na lang natin yan mamaya. Kunti. Titikman natin. Yan. Ayos na to. Peace.